Lakas ng ulan.
Ganay!
Ha? Hindi pa rin baba?
Hindi pa, tara.
Ha?
Mapitas tayo.
Tara.
Patola, utol. Ah! Wala nang pitas, tara, utol. Mabilisan lang, pitas, tara.
May bagyo ay. Kasama po kami sa nabagyo.
Dito.
Kasama tayo sa bagyo.
Bukas pa ngayon.
Ngayon, bukas, linggo.
Baka simula na ngayon.
Oo. Kaya ang ulan ay inaayo.
Tara, baka tayo pitas na, baka ano, bukas.
Mga kaisan, mabilisan. Pipitas po kami ng patola. Pinapadala po ni Utol Patayabas. Yan, kasama ko po si Kuya Kaparnbin ko. Kaparnbin. Tol. <laughs> Hindi ka na nagkaputi.
Ha?
Hindi ka nagkaputi.
Diretso na mamaya, ligo.
Ah, diretso ligo na. Kami, kami po ay ano ay diretso, diretso na sa kasalan.
Papakain natin ng mga alaga. Oo, mamaya, mamaya.
Oh, diretso na po sa kasalan yan. Si Kuya Alvin po, Parnbin.
Mamimitas po muna.
Yan po ay nag-YouTube din mga kaisan, kapatid ko pong panganay.
Salamat po. Ito na, silaw.
Oh.
Ito. Ano ito,
Diretso ligo na daw po sila.
Dito muna tayo, utol.
Maraming patola.
Ang dami na, no. Parang meron, no.
Ay, siya nga pala, no. Lantutay din ano.
Ha?
<laughs> Yung ibang gulay mo hindi na lantutay.
Hindi.
Nayaman ng ulan ano.
Hindi, lalaban, utol.
Lalaban din.
Sa ulan, no, oh.
<laughs> Ala, yan.
Oh, pitas po. Kami na rin, utol.
Hello po sa inyong lahat. Yan, hello po Tito Fidel, Tita Pilipina.
Yan, ito po, ito. Ito.
Yan, sa inyong lahat po.
Ito po. Pumasyal ko din sila, utol, nanay.
Oh, yan, papadala daw po ni Kuya Patayabas po.
Pare, pwede na ito, utol.
Hmm, tol. Ah, mahal ang kilo dito ah.
Oo, ah. Ayan.
Paduloy lang sa gubatan ano.
Ha?
Paduloy lang sa ganda ring sanga-sanga.
Oo. Ano, ito libre sa padulay, sa mga ano.
Sa mga sanga ng
Madagakaw. Hmm. Yeah.
bahala na sila ano.
Oo. Dito, utol. Libre sa trail, ano. Sa ulan na, utol, oh.
Hindi nga tol.
Pare, ito, dami yung susunod, oh. Ah, dami.
Basta pinakabag mo lang ano.
Ano, utol, oh. Ah, sabi naman.
Siya nga ano.
Apakadami pong bunga.
Buwig-buwig. Ay, siya nga ano.
Ah, ah. Yan, oh. Hmm. Ano, utol?
Yan tol. Yan. Sarap nitong ano. Mga kaisan, ang masarap na luto nito. Masarap po ito tol ano.
Ginisa.
Ginisa may miswa.
Yun.
Ay, sarap.
Tama-tama tagulan, ano.
Oo.
Pare, ito, dapat, oh.
Miswa soup.
Yeah. Oh.
Yun.
Ah, ah. Alanganin pa rin pala.
Yan.
Ano pa utol, oh.
Yan. Dumukit na yung payong natin, oh. Hali. Yan.
Ari utol. Hmm.
Nandiyan na nga utol ang bagyo.
Ah, ah, may na kulog yun ay pangontra.
Pangunta saan ang kulog?
Abay sa ano ah. Bagyo, may nababasag ah.
Ayun ba?
Oo, kaya hindi natuloy.
Hmm.
Kaya nabukso-bukso lang.
Yun pala yun.
Oo, pagka kumulog yun, ayos yun. May bagyo, kumulog. Palipas na yun, yun ay ano na, hindi na masyadong malakas.
Ay, may mga naliligo pala dun, oh.
Hmm.
Ginagawang piknikan ba yan?
Ay, oo ah. Lalo pag summer.
Hindi ka magawa ko utol ng cottage.
Magagawa nga ako sa ano, January na.
Kahit mga dalawa, oh. Yeah.
Mga by January na utol. Tapos bukso-bukso ang ulan.
Siya nga, ano.
Araw utol oh. Hmm. Ngaya pa ka ba?
Oo.
Ako na utol. Hmm. Ay, ikaw na.
Hindi na to.
Sula ang pala.
Pabulo-bulusok.
Hmm. Pero ito yung aking kukurmingin na pagka magtatanim na. Hindi lalago ang ano dito. Palay.
Oo.
Hindi ko kasi
Ang patola ba hindi pihikan kahit wala?
wala itong abono. Wala ka spray ito. Dalawa pala ako. Oo, tol, oh.
No.
Hmm. Ah, biglang baha, oh, tol, oh.
Kaya nga eh. Oo.
Tara.
Ay may naliligo.
Yun nga, ang dami.
Hindi ka maanod yung mga yan.
Kabataan, huli. Sana yan din, ito.
Sanay.
Oo. Tara, utol, dyan, utol. Atras.
Ta.
Malambot, ano? Pwede itong traktor na lang, ha?
Pwede. Kaya lang ay mababaw ano.
Ha?
Mababaw pala ang palayan din eh.
Spiral ito.
Hmm.
Magkabalag, ay. Pareho, tol, oh.
Ayan pala.
Pero parang palipad ka rin. Nabalot ka rin palipad. Ano? Ang lagi, utol. Patula. Kaya nang bango niya, native, utol.
Ito may Tagalog.
Oo, native yan. Kaya ganyan, kalalaki.
Hmm.
Yan, ang sarap na yan.
Kaya ganito kalalaki.
Oo, masarap yan.
Ah.
Native.
Kaya pala maliliit. Ito ang masarap. Walang abono.
Ay, wala. Walang spray.
Ito ang maganda.
Walang abono.
Kaya ako'y pili din ito lang kinakain eh.
Organic po. Oo.
Yung bang ayaw ko nung inaabonuhan.
Ay, oo. Saka pati sa mga ano, binibintahan natin ay safe din ano.
Oo.
Ako, ito, ano.
Tsaka,
Tara. Tara.
Ayoko din ng ano.
Nang maki, ano, abono, ano.
Oo. Tsaka yung abono, tas ay
Oo. May epekto rin sa katawan na eh.
oo. Kaya ako mga ano, hindi naman ako maselan sa pagkain, kaya lang mga kaisan. Lalo po pag panarili namin.
Hmm. Kahit pambinta, hindi ako masyado.
Oo. Tsaka pag spray, tamad, tamad nagbalik ako sa organic.
Oo. Ay, biglang bahaw ito. Baka tayo, ano, hindi makatawid.
Ang lumaki.
Yan po, oh.
Ari galing sa kabilang niyugan.
Galing niyugan lang ito.
Ah.
Saglit lang ito. Umulan.
Tamo ko na nga.
Ay, parang sama-sama. Galing sa niyugan na laki ng ilog. Ang dami ito lang. Ito mo.
Hmm.
Ang dami din.
Ah, comment kayo mga kainsan kung anong masarap na luto po na rin. Lumaki na ako tulad tubig, oh. Lumaki na agad din eh.
Bigla-bigla ano ito.
Oo. Ay, ari, hindi naman nalaki.
Ano, laki ito. Minsan ito hindi makatawid.
Ah.
Biglang laki ito. Ha? Naliligo pa ito. Ano? Kaya mo. Sabi, ano ito yun? Ang galing niya.
Ha?
Ang galing niya.
Baka nang haraw.
Hmm. Ah.
Ay, baka galing sa inyo.
Ano ka man yan? Yan, ang galing din.
Wala na ba ibang miniyugan ay?
Ayaw niyo.
Yung ba inyo niyugan na rin?
Oo.
Ah, galing sa inyo yun.
Galing sa ano.
Kabataan.
Hmm.
Hayaan mo na ta.
Maligo ka ba? Ligo dito.
Liligo ba?
Oo, oh, maganda naman ito. Liyo. Hindi sa gitna ako. Sa malalim ako.
Ito sa gilid.
Ito ito na ano. Yan.
Liligo lang kami mga kaisan din eh. Ang lamig.
Ang sarap ng maligo. Ano galing yung ito?
Matatapos lang natin mga kaisang maligo. Doon. Ah, ah, kinabahan ah.
Ay baka wala pa, wala pa tayong two hundred.
Kinakargahan mo tatay ito ng uh, four hundred kilos.
Kinakarga ko ng four hundred kilos ng niyog yan.
Aba.
Nag-deliver, nag-deliver nga kami ng niyog.
Pakakargahan ng niyog. Hmm.
Deliver kami ng niyog sa, doon, doon sa may school ng Mabang.
Ah, sige po, sasama po ako. Kargahan ng niyog.
Talagang ganito lang ang mga pang pangkargahan ninyo.
Niyog, niyog. Nagsilip kami ng niyog. Ay, naulamin na.
Naulan nga lang po.
<laughs> Ha?
May isda din dito, tatay.
Meron din.
Kami mangangasal, tatay, din sa kabila.
Ha?
Mangangasal po kami dun.
Saan doon?
Dito sa may, ano, ano pa naman? Anong pangalan ng bagong resort dito?
Ah, may kasunod sa dito.
Gastadores.
Ay.
Ang layo na ng pinanggalingan namin. Aba, nagtitresera auto yan ah.
Lampas pa.
Ayun oh. Salamat po ha. Yan. Pangmerienda na lang po ninyo. Salamat po.